Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez, Mama Sigari Channel, a faith healer, also Matayder. So ngayong hapon, natatungin natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of January 2025 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, eto na tunghayan natin, bulabugin natin yan. So once again, happy, happy New Year, guys, no? To the all of you. So, saan man sulok ang mundo, mag-ingat po kayo dyan dahil ito ang panibagong araw at panibagong taon na kailangan natin maging masipag at maging masagana ang pamumuhay, no? So let's see additional messages. Let's see what is additional na message sa ating mga gabay ng ating Angel Spirit for monthly gabay. Let's see. So this is a Three of Swords. So this is something a pain. So there's is something a pain or insecurities. So there's is something lot of parang sacrifices, no? And painful experiences. And this is the Eight of Cups, something moving on. Ay! So, ibig sabihin dito, sa lahat ng mga naranasan mong sakit, paghihirap, no, maaaring unti-unti ka na makakaraos at unti-unti ka na makakabangon. Ang ganda, no? And this is something the King of Wands, something ambition, no? Unti-unti mo na nakikita yung possibilities, no? Yung magiging outcome ng mga nangyari sa'yo. Kumbaga, alam mo na yung magiging consequences, no? Kumbaga, kung nagsipag ka, kumbaga, nagpursige ka, alam mo, at ngayong taon na to, or ngayong buwan ng January, magiging masagana na ang pamumuhay mo with the Six of Pentacles. There is a giving, receiving something by the universe, no? Mas lalawak na ang isip mo, ang utak mo, how to manage and how to control your finances, and of course, your salary and savings, no? And this is something that to observe. There's a decision that you need to make. Kailangan mo na magdesisyon. And of course, kailangan alisin mo yung mga distractions, yung mga taong, kumbaga, nagbibigay ng negative thoughts sa'yo, no, kailangan marunong kang dumedma sa mga sinasabi ng iba. No, kumbaga marami naiinggit, maraming mga taong may galit, may mga taong naiinis. Kailangan mong pakawalan yan. This is something the Five of Wands, with a something complication, competitors, maraming taong mga inggit, naiinggit sa'yo. But let's see what is the Three of Swords. Represent what? There's a Queen of Pentacles. There's a good sense pagdating sa interfere, no? Kailangan marunong kang humawak ng finances, no? There's a something, an information na makaka-recover ka na for financial loss. And there's an Eight of Cups represent the Four of Pentacles with a saving money. See? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Iwasan mo yung luho, bisyo, or mga bagay na walang katuturan. This is the King of Wands. Represent with the Knight of Wands. So something slowly but surely. No, mabagal man ang magiging kalalabasan na to, pero sinisigurado magiging maganda takbo ng buhay mo ngayon January, no? Kumbaga, nakaranas ka sa mga nakaraang buwan na parang there's a delays, cancellation, but eventually this is the moment na ito na yung kumbaga kinalabasan ng paghihintay mo. And there's an Ace of Pentacles with a big shit and big money coming in for you. I told you so. No, kumbaga magtutuloy-tuloy na ang pera na papasok sa'yo. Kailangan marunong kang pangalagaan yung mga pumapasok at mga dumarating sa'yo. And there's a the Two of Swords represent the Two of Wands, so something of choices, no? Kumbaga magdesisyon ka na piliin mo lang yung nakakatulong or hindi nakakatulong sa'yo. Kumbaga, alisin mo yung mga negative, kumbaga, sinasabi nila, yung mga opinion nila, iwasan mo nang makinig sa mga toxic, no? And there's the Five of Wands represent the World card. There's a travel and success coming in for you. Magsasucess ka, no? Sa lahat ng mga taong kumakalaban sa'yo, sa mga taong gusto ka pabagsakin, huwag kang mag-alala, iaangat ka ng ating Panginoon. There is a Three of Swords that represents the Queen of Pentacles. Represent the Seven of Wands that you are being protected, no? Protektado ka ng ating mga gabay, pinapangalagaan at pinoproteksyonan ka. Gaano man sakit ang mga pinagdaanan mo, tandaan mo, sa lahat ng mga karamdaman, karanasan, lahat ng mga bagay na yan, there's a fruit of labor, no? Kumbaga, magiging masagana, magiging maganda ang pamumuhay mo, magtiwala ka at protection at pangalagaan mo kung ano man ang mga bagay na meron ka. And there's an Eight of Cups, represented Four of Pentacles. There's a Five of Cups with something disappointment. May mga disappointment tayo, guys, na kumbaga kailangan natin magpasalamat. No? Kasi may mga bagay dyan na hindi pa natataon, wala pa sa tamang pagkakataon. Kumbaga may mga bagay na inaalis kagad sa'yo na hindi pa para sa'yo yung mga opportunities na yon. There is the King of Wands because the Knight of Wands to represent the Emperor, just being mature and not when being grounded. Kailangan maging mature ka sa mga decisions, sa mga gagawin mong actions, no? May mga bagay dito na mabagal man ang proseso, tandaan mo, may progress ang nangyayari sa buhay mo. There's something development. So let's see what is the Six of Pentacles and because the Ace of Pentacles.
Represent with the Chariot card, there's a something action and movement, no? Kumbaga ngayong buwan na to, gagalaw na ang baso. Unti-unti nang magiging masagana at magiging balanse ang iyong pagkakaperahan, no? Let's see what is the Two of Swords because the Two of Wands. Represent the Four of Wands, something celebration. Something na parang ito na hinihintay mong opportunities. This is something homecoming, family gathering, or something a celebration that brings you on a higher level commitment. Or tinatawag na kasal, proposal, engagement, ganon. And there's a something partnership with the twin flame energy, no? There's a something soul tie, soulmate, twin flame. There is a Five of Wands because the World card. Represent the Queen of Swords. There's a bigger picture. Unti-unti mo na makikita kung sino man yung mga taong kumakalaban sa'yo, sino man yung taong tumatrader sa'yo, sino man yung mga taong, kumbaga, may inggit sa'yo. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Seven of Pentacles with a harvest moment. So, this is the moment para anihin mo na yung mga bagay na pinaghirapan mo. Diba? Ito na yung mga bunga ng iyong mga paghihirap. And there is a Temperance for a perfect timing. So, this is the moment para maging masagana na pamumuhay mo. But this is something divine intervention, paalala ng ating divine, na you need to pay attention. Kailangan maging mabusisi ka, maging mapagmatyag ka, at maging maingat ka sa mga thoughts and information na ibinibigay mo. And this is something, the Six of Cups, something of our reincarnations, no? Guys, may mga bagay na ibinalik dito sa nangyari. There's a past life, no? May mga nangyari sa'yo from the past na maaaring binabalik ulit, no? Maaaring nabuhay ka sa mga sa katauhan na to. Kumbaga, binabalik ka ulit sa experiences, sa mga nangyari sa'yo from the past. Eto na, this is something, parang ano siya, there's a something, a fated life. Talaga nagganap na to. Additional messages about sa finances and career. So this is the Knight of Swords. There's something anxiety, so sleepless nights. So some of you guys, no, nagkakaroon ka ng worries pagdating sa finances, or either nagkakaroon ka ng sleepless nights dahil sa stress, or either nagkakaroon ka ng overthinking, no? Pagdating sa pagkakaperahan. And this is sa about sa trabaho. And this is the King of Pentacles, protection at pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. Diba? You have the power to create a money, no? Let's see what is the additional messages. I think this is something, kumbaga, work craft, maaring, kumbaga, ang trabaho mo ay skills, no? Skills ang trabaho mo. And about sa love life, there's a High Priestess for unexpected moment. Na pagdating sa pag-ibig, may taong darating, may taong makikilala mo, may taong para sa'yo. Kumbaga, there's a something information na parang hindi mo akalain na darating tong tao na to. And this is the Empress card for a river. Parang binuhay ulit yung katawan lupa mo.
Or para magpapatunay sa'yo na mahalin mo yung sarili mo. Additional messages, represent with the Justice card for something hustisya. There is something good karma. Ito yung siya yung magbibigay ng balanse sa buhay mo. Additional messages pagdating sa health. This is a Page of Cups, listen to your intuitions, no? Isang malaking bagay dito or factor yung pag-iisip. Iwasan mo mag-isip, mag-overthink. And this is a Three of Pentacles, especially sa trabaho. Let's see what is additional messages for a magical fairy messages. Represent what? For magical fairy messages represent a business venture. Na pagdating sa business ideas or opportunities coming in for you talaga. Ito yung mga bagay na talaga nakalatag talaga para sa'yo. And this is something easy does it, no? Kumbaga, stop trying so hard to control this situation. No, hayaan mo siya mag-fulfill. Hayaan mo siyang ibigay sa'yo. Hayaan mo siyang mangyari. Huwag mo siyang ipilit, no, na makuha yung isang bagay na yon. Hayaan mo ipagkaloob sa'yo. For Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card represent guys with a karma. No, there's a double clarification na may karma talaga, and there's a justice will be served na magdadala sa iyo ng balance, no? Talaga there's a something information with the Libra signs, with the justice and karma. Alam mo guys, ang Libra and justice is a something, a Libra chart, no? Nasa Libra chart yan. Additional messages, there's a something chemistry. Pagdating sa pag-ibig, may chemistry kayo na person mo. And of course, this is something forming with a solid foundation. No, marami kayong pinagdaanan, marami kayong mga nalagpasang problema. No, sa likod ng mga bagay na yan, kumbaga nagtulungan kayo or mga bagay na parang nagpatibay sa inyong relasyon. So let's see what is synchronicities. For synchronicities, there's a strength card. See? Confident strength, no? Parang pinalakas, pinatibay ka ng mga pinagdaanan nyo. And this is something imagination. For the power of God, you can create the situation na nagbigay sa'yo ng pagbabago, or you can create the situation na parang nagpabago ng buhay mo. Now, let's see what is the Romance Angels. Represent what? Pagdating sa buhay pag-ibig with the Mystic Love Oracle deck. So let's see guys, no, ano chika sa'yo ng ating gabay for a monthly gabay for Romance Angels? This is something addictions. So some of you guys, no, meron ditong addiction pagdating sa, na nakaka-apekto pagdating sa love life, no? Something addiction for cigarettes, addiction for workaholic, or addiction for alcoholic, and this is addiction for anything, no? And there's a peace. Magkakaroon ka ng kapayapaan at kalayaan. This is something a relationship reconnecting. Kumbaga, hanapin nyo ang isa't isa. Kumbaga, iintindihin nyo ang isa't isa ngayon. Kumbaga, Makikita nyo yung kahalagahan ng isa't isa. And there's a something reconciliation. I told you so. May reconciliation talaga na magaganap na may pinaghiwalay ng tadhana at pinagbuklod ulit ng ating Panginoon. No? Maaring naghiwalay at muling nagkabalikan. So let's see what is additional messages for Angel Spirit Guide for Chakra. For chakra messages represent growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion dito, guys. At the same time, meron pa ditong there's a joy, kaligayahan, no? Nag-uumapaw na kaligayahan. There's a prayer works, no? Talagang pagdarasal ay maaaring maisakatuparan na kung ano man yung mga bagay na hiniling mo at maaaring pinagdasal mo. For Archangel Michael messages, and your inner guides is really trustworthy. Yung mga gabay mapagkakatiwalaan daw. And there's a new beginning and fresh start. No, magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena. No, parang ito na yung simula ng pagbabago sa buhay mo. No, there is a something change with physician. Maaaring kumbaga kailangan mo magpalit ng manggagamot, albularyo, or either ng doktor. No, additional messages with an angel spirit. And there's a children's. Malaki factor daw ang mga bata sa iyong chart. And there's a strength card, double clarification na kailangan mo ng lakas, tibay ng loob, kapal ng mukha, no? Kailangan mo maging malakas at kailangan alisin mo yung hiya, no? And there is a something of fear. See, alisin mo yung takot at pangamba mo. At the same time, there's a courage na ini-encourage ka dito na kailangan mo maging matapang talaga. Ang daming pagsubok na naka-line up sa'yo. Pero yung mga bagay na yon, kumbaga nalagpasan mo na, at maaaring ito na yung harvest moment. And this is something for Moonology is prosperity license. Talagang ang kaligayahan at ang kasaganahan talaga naka-line up na sa'yo. And there's a nothing will come this situation. Walang mangyayari sa situation nang hindi ka nagtitake ng action. So let's see what is additional messages with an angel spirit guides. And of course, this is something, the weight of the world. So this is something boundaries. Kumbaga may mga bagay na hindi mo dapat binibitbit. May mga bagay na hindi mo dapat dinadala. Yung galit, poot, pigate at sama ng loob. Kailangan mo pakawalan yan. Kasi magki-create yan ng negativities na magbigay sa'yo ng negative outcome. And this is something to trust the timing. So may mga bagay na napapanahon, may mga bagay na ibibigay sa'yo sa takdang panahon. For the angels answer, represent what? Represent unlikely. May mga bagay na hindi ka nagugustuhan na pangyayari sa buhay mo. But this is something meditation bring answer. Kasama siya sa tatahakin mo landas. And magdasal ka raw, magmuni-muni ka. Lahat ng mga bagay na hindi umaangkop at hindi tumutugma sa kagustuhan mo, ay kailangan mo pakawalan. No? And there's a perfect timing. I told you so. Talaga may mga bagay na nakaline up maganap for you. Hindi mo yan mapipigil, hindi mo yan matatakasan. Additional messages. And there is an interest, no? There's a kailangan mo magtiwala.
And because this is something psychic abilities. No, some of you, may kaalaman ka, may kakayanan ka, may knowledge and intuition and visions ka. And there's a something transition. Release. Kailangan mo pakawalan ng negative thoughts mo. Let's see what is the energy represent what. For the energy represent with the yin and yang. Now, there's something balance talaga. Double clarification na maging balance ka. And there's a happy family. Magiging masaya yung pamilya mo dito. Let's see what is the Romance Angels represent what. For your Romance Angels, it's safe for you to love. Pagdating sa buhay pag-ibig, mas safe ka daw pag nagmamahal ka. And past life relationship, diba? May nangyari sa nakaraan na maaaring manumbalik at ibalik. And there's a wedding na maghahantong sa kasalan. Oh, I told you. Unang chart pa lang yan talaga yung nakita ko. For Jesus' loving quote said, and there's and come to me all you that labor and heavy laden, I will give you the rest. So see, lahat daw na mabibigat, pakawalan, bitawan mo. Dahil yan ang magsisilbing bagahe mo para mahirapan ka sa pag-abot at pagtupad ng pangarap mo. Tandaan mo, hindi lahat ng mga galit at poot at pagganti sa isang bagay sa isang tao ay makakatulong sa'yo para maging matagumpay ka. Tandaan mo, kailangan mong pakawalan ng galit na yan kasi isa yan sa magiging blockages para hindi mo matupad yung mga pangarap mo. For angels number, represent 1144 for high vibes, no? There is a divine intervention and there is a big ventures. Love or other happiness lurks just around the corner. It will be something much better than in your wildest dream. A rare opportunity and exciting and great encounter with a like-minded people will exceed your expectations. So see, kumbaga, kailangan mo daw mas palawakin pa yung kaisipan mo. Huwag ka na mag-expect ng mga bagay na alam mong hindi mo pa pinanghawakan. Pinapaalalahanan ka na magtiwala ka with our God purpose, and there's a purpose with a higher calling. So this is a 004 cycle, no? Sinasabi dito, reset, relax, pakawalan at bitawan. Huwag mong pilitin yung isang bagay na hindi pa napapanahon. For the messages of life represent what? Represent with the truth. No, meron ditong katotohanan na magpapakita sa iyo na sinasabi dito, guys, today I discover my greatest truth is within me. The divine truth is the divine force that whisper up for my inner self. I listen to the voice I closely, putting aside my controlling mind. In this way, I find all answer I am looking for. I am now in harmony with myself, and I welcome the love of God, which is the truly that will guide me towards my fullest, most shining radiance. Oh my God!
Nagets ko to ha. Ibig sabihin, kaya kami kakayanan kaalaman para makita ang katotoong kasagutan. Para malaman mo ang katotoong formula, no, sa pag-abot ng mga pangarap mo. Isa sa magiging balakid nito yung magulong utak, no? Pag maraming mga taong susubok na para linlangin ka, maraming mga taong susubok para guluhin ka. Ikaw yung magiging bala, ikaw yung magsisilbing kumbaga clarification sa sarili mo or pag-purification ng paglilinis. No, linisin mo yung sarili mo. No, alisin mo yung negativity sa sarili mo. Pakawalan mo yung mga bagay na nagbibigay bigat sa kalooban mo. Tandaan mo, ikaw yung mag-aangat at ikaw yung magtutupad sa mga pangarap mo at nasa sa iyo ang susi na yun para maisakatuparan yon. So guys, this is a monthly gabay for the month of January 2025 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye and babush!